Good morning! Final na po, nakarating na talaga ako sa Consuelo Port. Yun yun ang Consuelo Port. Yun yun ang pagdaungan ng Jumalia Shipping Corporation from Danao, Pantalan, going to Camotes Island. Dalawa kasi ang port ng pagdaungan, I mean, pwedeng pagdaungan ng mga passengers na barko or di kaya pambot from Danao o di kaya from Mandaue. Ang from Danao naman po, dito siya dumadaong sa Consuelo Port. Tapos, yung sa kabilang pier naman, which is yung Puro, from Mandaue naman yun. So, dun din yung dumadaong. Tapos, yung galing din ng Pier 88, which is sa Liloan. Yun yun ang bago sa ngayon. Yun nga lang, sa kabilang taon sila. Sa akin naman kasi, mas prefer ko na from Danao kasi nga, pagdating ko ng Consuelo Port, it's one barangay lang sa amin. So, medyo hindi haba-haba, hindi tagtag ang biyahe sa motor. Lalo ang way of transportation namin sa Camotes is motor talaga. Up 90% po motor ang way of transportation namin. Anyway, back po sa dinadaanan namin, yun yun ang way from Consuelo going to Barangay. O, di ba, kung titignan nyo, probinsyang probinsya talaga. As in, eto yung probinsyang pinagmulan ko. Eto yung ano, nakagisnan kong klaseng pamumuhay, klaseng ano na napaka ano talaga, napaka-probinsya talaga. Tapos, ito yung binabaybay namin. Tapos, ang good thing lang is sa amin naman kasi aspaltado ang, I mean, simentado ang daan. So, hindi hassle sa mga motorista at saka kung ano, kasi maganda na yung kalsada. Unlike dati na kuba-kuba yan kasi nga ano po, pero nag-evolve naman ang panahon, na-upgrade na. So, ayan na yun. Pero sa totoo lang, na-upgrade to ang ano, yung kalsada namin nung talaga ng Camotes kung sino yung mga politiko na nagpapa-improve, which is anyway, hindi dito na po, medyo lapit-lapit na po sa amin. I mean, lapit-lapit na po siya sa napag-aralan ko nung elementary ako. Tapos, kung titignan nyo yung mga niyugan na yan, ay naku po, susuyurin namin ng susuyurin yan. Tapos yung patayinan, yun yun ang kuhanin namin panggatong. Kasi dati-dati, even hanggang ngayon, ganun pa din naman ang ginagawa namin, kukuha ng panggatong kasi nga kailangan nating magtipid-tipid. Although sa makabago ngayon, meron ng pagasol, pabutane o ano, pero Alam niyo po, based on experience po, kung sa probinsya tayo manirahan, bukod sa fresh air, presko din yung kinakain natin kasi nga kung magsipag lang tayo, kung nasa probinsya tayo, manananim tayo, tapos meron namang karagatan na kung low tide, yung tawag dun sa Tagalog, manginhas, so pwede makapag-ulam ka na dun. Given naman yun, o kumbaga, meron man talagang biyaya ang karagatan na binibigay sa atin. Huwag lang nating abusuhin. Tapos, yung biyaya naman ng lupa, kung magsipag lang tayo, magtanim tayo na kung ano-ano na pwede nating mapakinabangan in the future, buhay na buhay talaga ang probinsya. Kasi kung ako, mas pipiliin ko talagang manirahan sa probinsya kaysa city. Kasi sa city kasi napaka-toxic ng kapaligiran, napaka-polluted kumpara sa probinsya na ma-at peace talaga yung mind natin, yung utak natin, lalo na yung health natin kasi we're not going younger, di ba? Tapos thinking doon sa health natin, healthy ang pinaka-importante, di ba? Anyway, wala tayong magagawa since meron naman talaga tayong mga priorities. So for now, sa city muna tayo. Pero kung sa akin naman, if times comes na abot sa point na ganun, ay nako, pipiliin at pipiliin ko talaga manirahan probinsya, tapos magtanim-tanim, mag-garden, lalong hilig ko talaga yung mga ganong klaseng pamumuhay or yung klaseng routine kasi dyan ako lumaki, yun yung kinagisnan kong buhay. So, masarap balik-balikan kung ano yung nakaraan. O, di ba? Lapit-lapit na ako sa amin. Anyway, salamat po. Yun yung biyaheng Camotes kong ito. Eh, di ba? Napakaganda. Green-green talaga.
Balik tanaw sa nakaraan. Yan, yan. Yun dati, nung bata-bata pa kami, dyan sa part na yan, sa may puno ng saging, meron pa yang ano, ang mga dalagang bukid, pero ngayon wala na. Tapos, etong ano, etong puno ng niyog na to, etong dalawang magkatabi na yan, yan yung madalas akyatan ko nung bata pa ako. Tapos, dyan ako mangunguha ng buko tuwing wala kaming ulam. Tapos, yun yun ang iiulam namin, yung niyog. Diyan kasi dati ang ano, diyan kasi sa part ang dati naming bahay, yung luma naming bahay. Tapos, itong ano, itong bukod tangi na ano, itong bukod tangi niyog na to nandito. As in, bata pa ako, ganyan na yan siya kapayatot. Hanggang ngayon, payatot pa rin. Pero ngayon, mabunga siya. Yun nga lang, sa sobrang taas niyan, Diyos ko po, piso na lang pamasahe papuntang langit. Kaya taas-taas na niyan. Kasi nga, tagal na to eh, bata pa ko, ganyan na yan eh. Ayan, ah. Tapos yung mga sagingan na yan, abot dun, yun yung ano namin. Yung dating tinitirikan ng bahay namin, yung nasira ng bagyo. Ayan siya, oh. Balik tanaw lang sa nakalipas.
Ayan na. Gusto ko magmuni-muni doon, kaso lang na, ano, grabeng sakit ng ano, hapdi ng init sa balat.